Yes, ang sarap. Maliliit lang siya, guys. Pero ano, mataba naman. Yellow. Masarap talaga. Ay, dito pala. Naipon ko tuloy. Tahong Belgian recipe ito, guys. May mustard, paminta, konting magic sarap nilaluan ko, sibuyas, at saka ano yun? Butter. Belgian recipe. Hiniwalay ko yun sa akin. At ito naman sa akin, guys, kasi may ano, maraming luya, bawang, sibuyas, tanglad. Basta yun, Philippine style. Kasi ito yung gusto kong luto. May ano, tanglad. Parang tinola. At okay na, ihalo ko na ito. Kaya ko siya ihalo. Madali kasing maluto ang mussel, tahong. Kaya ilagay ko sa taas itong gulay. Okay na rin. Pati ang gulay, sa taas lang siya. Hi guys, mag-barbecue kami at kakain sa labas ng bahay. Kakain. <laughs> Meron akong konting chicken menudo at napakasarap ng aking tahong. Ang pagkaluto nga nito, diba sabi ko, meron siyang tanglad, maraming luya, bawang, sibuyas. At ito yung ibarba barbecue. Barbecue, chicken barbecue at pork. Ang sarap din ito. Ah. Enjoy, enjoy naman ay. At dito lang sa labas ng bahay, guys, simpleng buhay. At ang aking mais. Ihaw tayo ng mais. Hey! Natakas naman itong isa. Aking mais. Walang mais. Takas man ka. Halika dito, halika dito. Takas yung aso ko. <gasps> Lumabas. Yan. Simpleng. Simple lang, oh. Kunting ulam lang, guys. Cute, cute, Hira. Kulit kasi ng aso namin. Makakita yan ng tao sa labas, guys. Magdaan lang. Sunggaban niya. Napainit pa. Hindi pa siya mainit. Kailangan mainit bago ilagay yung barbecue. Sarap na yung chicken menudo ko. Parang mukhang palpak itong barbecue ko. Hindi nagainit. Hindi lang, may luto akong ulam. Ready na. Hindi siya nagainit. Lakas ng asawa ko dito. Sarap ng ganitong life, simpleng life. Kailangan mag-party-party. Barkada dito, barkada doon. Bahay lang yun ako, guys. Simpleng buhay. Sarap nga natin. Ah. Pala ito ng anak ko. Nilayo ko pa. What does your drink? Fuck your drink. Take your drink. It's orange. Kami lang yan. Date kami ng anak ko. May tuok. Oh, wala ka nang ganang kumain. Ubusin mo na yan. And, eat it. Pero tahong ayaw magkain. Yan, si Santan so. Sarap. Sarap talaga ng may tanglad. Maraming luya. Ano, unsa naman guys? Ay, yung mga nag-init. Hindi talaga siya nag-init sa mani. Ay.
Naku po. Kain muna ako. Saka muna ka asikasuhin yan. Gutom na kami ng anak ko. Bill right, Tantan? For you.
Ah, okay.
Kain tayo, guys. Kain tayo. Ang aking binata. Masungit. Sakto lang init ng panahon. Hindi yung halos magitata ka sa init. Sa Pilipinas, sobrang init, oy. Sauce, you like sauce?
Hmm?
It's like of the sauce, ha?
Mm.
Kaya you like okay. Sinasanay ko yan sa Philippine food. Maraming Philippine food ang gusto niyan. Kain niya ng ano? Dilis. You eat dilis, ha? The kleine fish.
Wat is dat?
Das in Philippine drug fish.
De klein.
Yeah.
Ah, dat ja.
Yeah, kain daw siya. Yung dilis ang gusto niya.
Oh.
Sardinas, kain yan siya. Sanayan ba, oy? Ang inarte. Ouch. Init man. Kami lang kakain ito, guys. <laughs> Asawa ko hindi kumakain ito. Ating barbecue, Tantan, I don't know what happened. We need strong electric.
We kan. Mm. Kan niet.
Yeah, need warm. Kami siya as we go down here. Ka under cable.
Ah.
Nagutom na itong anak ko. Kahit late na lang itong barbecue. <laughs> Kamay talaga anak ko. Ito, handjes. <laughs> Napalpak ang barbecue natin, Tantan. Doritos na lang kami. Sarap, probieren. No, cute. Sauce. Ay, sarap. Here, you can so like this, oh. Ito, guys. Palpak man ay. Kainis. Pero pwede siya ipalaman sa tinapay. Lekker ah, mas pikant.
Hmm?
Pikant. Spicy.
Wat doe je van de barbecue? Dat is En dat blieft.
Nothing. En dan alle dat straks binnen. Ik kook binnen.
Mm. Spot Spot ik.
Hmm? Ja. Napalpak ang aming barbecue.
Okay.
Bago pa naman yung machine na yan. Sarap.
Bagong-bago. Tapos sira naman pala. Dalawang ano na ako. Cable ba ang tawag? Electric ba yung saksakan niya? Electric. Hindi gumagana. Dito na lang ako sa loob ng bahay mag-barbecue. Wow. Asawa ko inayos niya. Akala ko sira. Muntik ko nang ibalibag. Hindi pala sira. Ayan. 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 Dito na tayo sa loob ng bahay mag-barbecue. Ayan guys. Diba? Barbecue sa loob ng bahay. Ubusin mo na yan, anak. Nauna ka pa sa akin. Ay, delicious. Sarap. Sarap, sarap. Paborito ko talaga to, guys. Ampalaya. Kamatis.